Naman ano na to, be?
Kakaibang adventure ang ginawa nitong mga
Wala na? Gumapang na ako, uy.
Anong meron sa loob?
babaeng ito.
Wala naman, uy.
Guys, pambihira lang ang gumagawa nito.
Wala, may, may isa kaming nakitang door dyan eh.
Ha? Meron nga.
Malalakas ang loob nila
Be.
Pasok.
Gapang na.
para pasukin nila yung kweba na hindi nila alam kung ano ang kahihinatnan.
May centipede, ha? Oo. Wow. Okay.
Ano kaya ang meron dito?
Go na, go na.
Kunin mo yung three sixty.
At mukhang napaka-interesting na kanilang ginagawa
Ha?
Kunin mo yung three sixty.
Yeah.
para pasukin ang kweba na.
Ito centipede, ha?
Ay, Godzilla, parang di ka kasya rito.
O kaya nga sabi ko hindi ka kasya yan eh.
Titingnan lang namin, tapos babalik kami.
Ah, dito lang muna kami.
Paano nga ba na makakasya yan? Ay Godzilla yan sinatawag nyo.
Pero okay siya dito, be. Okay na si Kwan dito, Jenny.
Ah.
Be, maluwag dito si Jenny.
Ay, di, eh, bakit hindi naman siya kasya rito?
Ha? Hindi, pwede niyang paliitin yung katawan niya. <laughs> Jen, paliitin mo yung katawan mo. Oh, Betty, dito, be, oh. Oh.
Ano, butas yan?
Oo, butas.
Hindi, I mean, exit.
Eh, oo, exit na to.
Tingnan nga. Tingnan natin muna.
Sige.
Tapos balik tayo.
Oh, yun yung ano na, oh, centipede. Di naman nangangagat.
Hindi naman na nangangagat.
Okay, mauna ka. Mauna ka. Ah, may ano na yan. Alam ko, may ano na to eh. Ano, be?
Dali, meron pa mahaba pa.
May exit?
Dali lang. Ay, putik.
Wala. Dead end.
Dead end.
Okay. Back. Dead end na. Wag na kayo sasama dito.
Dead end! Third floor, dead end!
Dead end pa raw. <laughs> Parang umakyat lang sila ng building, may third floor.
Dead end na.
Nakakatuwa na lang sila dahil imbis na kabahan ka, matutuwa ka na lang dahil ang galing naman ng kanilang password.
Balik na kayo ulit doon! Second floor!
Habang pinapanood ko ito,
Pakikuha ng three sixty.
Be, wait, be.
Okay.
naalala ko na lang nung panahong pumasok din kami ng kuweba na parang ganito rin kaliit ang mga butas.
Na, akin na.
Pa-video.
Ah, okay, be. Oh.
Puro paniki naman ang mga aming nakikita.
Ay, dead end na.
Ito yung mga kakaibang adventure na na-experience nyo.
Wala, ano. Ano lang pala, maliit na butas.
Lalo pat first time nyo lang ginawa.
Maliit na butas. Sobrang liit.
Balik na ulit doon sa baba.
Balik, balik, hindi na balik.
So guys, hanggang dito na lang.
Dito kaya, wala dito. Wala, wala.
Maraming salamat sa mga umabot hanggang dito sa video ito.
Wala, wala daw, balik. Wala. <laughs>